Kaya si Clark. So, hindi ko pa napupunta yung bahay nila. So, ay, ito yata siya. Ay, nagawa niya dyan. Clark! Kumusta? Okay lang? Ah, okay ka lang? Ha? Tagal tayo hindi nagkita. Kumusta? Nakapag-enroll ka na?
Meron na po ako ng mama.
Na-enroll ka na ni Mama? Very good na. Nice. Oh, may ubo ka. May ubo ka. Nagpaulan ka yata. Hindi? Ah, sige. So, hindi ka na papatagalin. So, may nagbigay sa'yo ng para sa bag mo. Na? Para mapag-aral ka, na? So, thank you so much po, Daddy Frankie. At Chipa Philippines. Ay. So, napakapoging bata. Gusto niya mapag-aral. So, tupad na ang wish mo na mapag-aral ka na. Anong grade ka na? Grade 3. Ayan, sa tulong niyo po mga babayan, na. Pag-aral.
Papasok po.
Ha?
Diyan po ako sa
Saan? Ah, dito sa school na to.
Sa una po.
Ano pala school mo? Luna? Elementary School? Park Lane Elementary School, no? Alright, very good. Clark, no? Galingan mo ha. Balitaan mo ako susunod na pag ano, no? So, bibigay ko na yung regalo ko sa'yo, ano? Ready ka na? May bag ka na?
Pinadala na po kami tita po. Mama po kasi wala pa po kami pera kaya hindi po.
Wala pang pera, pambili ng bag. Sige. Bale, ako na bahala doon, ha? Kailangan usod tayo, baka ano, mabangga tayo. Dito lang tayo, ha? Usod lang natin konti. Alright. Bye para sa'yo. Ah, ready ka na? Malaki to. Suot mo nga. Uy, bagay na bagay ah. Wow. Sakto lang?
Pa,
Sakto lang? Galingan mo mag-aral ha? Tingnan natin yung laman yan dito. Labag ulit. Buksan natin. Kasi yan yung nasa, ano nyo, sa loob sa school. Buksan mo, hindi.
Wow. Kompleto na. May mga notebook ka na yata dyan eh. Yan. Wow. Ay, may medyas ka pa. Kaso wala. Sapatos na lang kulang. <laughs> Kaya sa sunod, bilhan kita ng sapatos. Ayan, mga notebook, coloring, ano, tapos meron kang, diba, pang spray.
Salamat po.
Nandito yung ano, yung alcohol. Ayan. Ayan. Tapos may mga rags ka na rin. Mga notebook, ayan. Ay, ito. Ano, ayan. Mat. Tapos ito. Ito, pwede mo siyang bitbitin. Ito. Labas mo. Ayan. Tapos yung mga coupon, dito mo ilagay para hindi makasat na. Ito. Ikaw na lang mag-ayos sa bahay mo, ha. Ito, itong mga to, tapos yung mga coupon. Ay, inubo ka. Ito mga coupon, dito mo ilagay na. Ayan, tago mo na. Tapos, siyempre, may wallet ka. Ito. Buksan mo. Ano nga? Ay, ano laman? <laughs> Walang laman? <laughs> Walang laman. Bigyan kita. Para may ano ka, first day of school. May laman yung wallet mo. Anong gusto mong kulay? Green? Wala tayong ano eh, wala tayong blue eh. Ito lang, green na lang. Hindi ko sa wallet mo, eh. Ayan. So, okay na? Happy ka? Anong sabi mo sa ano, mga nagbigay?
Thank you po sa mga binigay niyo po. Paggamit ko po. Maraming salamat po. Nakakapag-aral na po ako. Salamat po.
So, hanggang sa muli ha. Mag-aral mabuti. Alright. Ano bahala? Sabi mo sa mama mo ha. Bye-bye.